Ayan, magandang umaga po sa lahat, no? So ito po ay uh, tibig. Kung mapapansin nyo yung tubig diyan, eh, hindi po yan tubig na galing sa uhamog. Yan po ay tubig na nagmumula mismo sa tibig na lumalabas dito sa kanyang, you know, dyan sa may pinakasentro na yan. So, ayan po, oh, kung mapapansin nyo, yan, yan, yan. Isusum natin, ah. Zoom natin. Ayan, oh. Yan, nakikita nyo yung tubig na yan. Ayan, oh. Nagmula doon sa kanyang pinakasentro, pinakapusod niya. Ayan, oh, pusod. So, yan po ay tubig, no? So, kung mapapansin nyo, yan, no? So, titikman natin. Yan, mga lods, ah. Ayan. Hmm. Napakasarap ng tubig. Napakasarap po ng tubig. Grabe. Mm. Ang sarap po ng tubig niya. Promise. Hindi po ito yung basta-basta tubig, no? Ang sarap po ng tubig niya. Mm. Kakaiba yung ano niya, yung lasa. So, nakaka ano, uh, ay may iba yung ano niya, iba yung dating ng tubig. Nanggagaling po dito sa may pinakapusod niya yung tubig. Masarap. Kaya napapansin ko sa tuwing umaga, ah, uh, sobra dami nilang ano, yung ano, kumbaga parang nagkikristal yung tubig na tumutulo dyan sa ano na yan, sa pinakapusod ng pinakapusod ng tibig. So, nakakamangha kasi nga parang ano siya, parang parang ano, parang luha, no? Kumbaga luha ng tibig. <laughs> Kaya namangha ako. Kasi yung tibig nakakain naman.
Ayun, nakakaiba yung ano niya, yung yung lasa niya. Siguro merong ano, alam mo, baka may benepisyo rin sa katawan ng tao yun. Kasi nakakain naman. So, ayan. Ako eh, ilang beses ko na kasi nakikita yan na tuwing umaga, yung bunga ng tibig, eh, parang lumuluha. Kaya nakakapagtaka. Kaya akala ko hamog-hamog lang. Noon pala, nung nakita ko, nanggagaling mismo doon sa pusod ng tibig, yung tubig. Kaya tinry ko, tinikman ko, sabi ko, sarap ng tubig ah. Kaya yun, hindi ano yun mga lods, hindi hamog. Kumbaga, every morning naglalabas siya ng tubig dun sa pusod niya. Kumbaga parang, parang umiihi rin. Siguro nakakatulong, malaking tulong siguro nung tibig na yun. So, yun lang mga lods, hanggang dito lang. At sa mga hindi pa nakakaalam, yun, pinaalam ko lang sa inyo na naglalabas pala ng tubig yung tibig every morning, no? At tinikman ko nga yung tubig, eh napakasarap ng tubig. Napakasarap. Kapag ka meron kayong tibig sa inyong uh, bakuran, abangan nyo yung bunga, abangan nyo yung yung tubig na lumalabas doon sa kanyang pusod, no? Pusod ng bunga niya, at tikman nyo, napakasarap ng tubig. Yun lang yung mai-share ko ngayong umaga. Maraming salamat. Bye-bye.